Mag-ingat sa stroke, sakit o kondisyon na patraidor kung umatake at kahit sino, pwede nitong tablan.
Palagi niyo lang kinakampihan yung anak sa labas ni tatay. Kung ganun din lang, sa labas na lang ako kakain.
Boobay ang ibinigay sa kanyang screen name dahil hawig daw siya kay Ethel Booba.
Baka kamukha ko lang yun, ah.
Pero Norman Balbuena ang totoo niyang pangalan at suki siya ng iba't ibang mga programa dito sa GMA. Kabilang na po ang ating programang Kapuso Mo, Jessica Soho.
Nag-upload ng okoy, dali! Walang tapan kasi naniniwala silang you are what you eat. Ayan.
This is what you call the mad stroke pose.
Oh! Pero sa linggong ito, ginulat tayo ng balita. Ang nakakatawang si Boobay may krisis. Itinakbo siya sa ospital.
Si Boobay, na acute stroke siya. Naapektuhan yung speech niya, at saka yung medyo pag-iisip niya, medyo slow pa yung improvement. Kilala niya kung sino ako, pero hindi niya masabi kung anong pangalan ko. Nagjo-joke. Pagdating ko nga, sabi niya ako, oh, sabi niya sa akin, ano, kilala mo ba ako? Biniro pa ako, eh, ginawa ko sa kamay. Ikaw ang tunay kong ama.
Kwento ng kanyang partner na si Kent. Hapon, nun lamang nakaraang linggo, habang nagpapahinga sa bahay si Boobay, naging kakaiba raw ang sinasabi at ikinikilos nito dahil physical therapist si Kent. Kinutuban daw siya na baka na-stroke si Boobay.
Parang nagpa-positive siya. Sabi ko, i-check ko nga yung MSR nito, yung muscle stretch reflex. Pero nagna-normalize naman siya. Pero okay naman siya nakakapag-walk. Pero parang may early symptoms of stroke. So, sobrang nabahala na ako. Tapos tinanong ko pa sa kanya na, stroke ka ba, baby? Sabi ko sa kanya. Tapos sumagot siya. Sabi niya, oo ata.
Kaya, dali-dali na niya itong isinugod sa ospital at doon nakumpirma si Boobay na mild stroke.
Habang nasa biyahe kasi kami, nagpo-progress na yung condition niya na parang sinasabi niya na, anong pangalan mo? Parang, Nyewin. Sa hospital na, tinest na nila siya. Tapos parang nakita naman nila na acute CVA infarct. Though wala siyang bleeding or clot sa brain.
Tinatanong na siya nung doktor, yung mga first question sa kanya na, anong pangalan mo? Tapos di niya na mabanggit yung pangalan niya. Di ko talaga kinaya. O, krumay talaga ako. Kasi sabi ko, hindi siya yun eh. Hindi siya yung kilala kong ano. Ano yung mabilis yan, mabilis mag-ano, mabilis mag-isip.
Ayon kay Dr. Alejandro Diaz, isang neurologist, maaring dahil sa uri ng lifestyle, edad o pagkakaroon ng high blood pressure ang sanhi ng stroke.
Yung stroke is nangyayari sa utak. Kadalasan either may pumutok na ugat o may nagbarang ugat o tinatawag na blood clot. So pagka nagkaroon ng blood clot, nawala ng supply isang parte ng utak, mawawalang function yung pag-operate ng part ng utak niya.
Bago raw ito nangyari, isang buwan nang sumasakit ang ulo ni Boobay, pero hindi niya raw ito ininda. Tuloy pa rin sa trabaho.
Kita ko naman na sobrang healthy siya, energetic, na kaya niyang pagsabay-sabay ng lahat ng trabaho. Minsan nga hindi rin siya natutulog, energetic pa din.
May pahinga naman siya eh. Nagkataon lang siguro na talagang nangyari.
Ang mga sintomas ng stroke, hirap sa pagsasalita at pagiging disoriented o wala sa wisyo, paralysis o paninigas ng mukha, kamay o paa, pananakit ng ulo, hirap sa paglalakad.
Ang clue dyan is the suddenness, biglaan. So biglang humina ang kalahati ng katawan, o biglang namanhid ang kalahati ng katawan, o kaya biglang nabulol, naghina ang kalahati ng mukha, nag-facial droop. Pagka ganon, dapat emergency, takbo na sila sa pinakamalapit na hospital.
Tubong San Narciso, Zambales si Boobay. Panganay sa apat na magkakapatid, nito lang Nobyembre, ipinagdiwang niya ang kanyang ika-30 kaarawan. Kwento ng malalapit sa kanya, noon pa man daw, ubod na ng sipag si Boobay.
College days pa lang, ano na kami, doon kami nagkakilala ni Kuya Norman. Kasi pinasok niya ako sa comedy bar din sa Baguio eh. Doon din siya nag-start as a comedian sa Baguio. Nakikita ko siya noon, kapag nagpa-perform siya, tapos exam, yun ang hindi ko magawa talaga. Pa-perform siya, tapos exam, kinabukasan. Kapag punta niya ng backstage, nagre-review.
Parang nasa ano niya na talaga na magtrabaho ng magtrabaho. Nakasanayan niya na. Supportive siya sa amin.
Mula raw nung nakapagtapos si Boobay ng kursong Communication Arts, sumabak na siya sa comedy bars hanggang nabigyan ng break sa telebisyon. Isa sa kanyang naging proyekto, maging co-host ng Extra Challenge kung saan naging malapit sila ni Marian Rivera.
Yan.
Bakit ikaw ang naiiyak?
Ano, overwhelmed lang ako kasi mga butterfly at...
Hindi, naiiyak eh.
Hindi.
Na-miss mo ako, no?
Oh.
At kahit patapos na ang programa, ang dalawa nanatiling magkaibigan. Nung nabalita ngang na-stroke si Boobay, isa si Marian sa mga tumulong agad sa kanya. Gayun din si Allan K.
Sana pagbalik mo, yun lagi kong sasabihin sa'yo, ingatan mo yung katawan mo. Kahit gaano ka pa karaming pera yung hawak mo. Alam ko naman, marami ka ring obligasyon sa buhay. Meron kang mga pinag-aaral na pamangkin, sa magulang mo, yung suporta mo. Pero maiintindihan naman nila yan, kahit maliit na amount yung maibibigay mo sa kanila.
Ante, ante, ante.
Laban te, dito kaming lahat para sa'yo.
Magpahinga ka ng maraming buwan. Huwag ka muna pumasok.
Pagbabalik mo, maraming nagpipray sa'yo na maging mas malakas ka pa at manumbalik yung saya mo at sigla. I love you, bye. And we love you so much.
4 na araw na natili sa ICU o Intensive Care Unit si Boobay hanggang nalipat siya sa regular na kwarto at patuloy ngayong nagpapagaling.
Yung comprehension niya preserve, pero hindi siya, may trouble siya sa pagsasalita. Pero ang nangyayari ngayon, parang araw-araw nag-i-improve yung speech niya eh. Clear naman siya, lahat infection doctor, lahat ng doctors niya, neuro doctor. Sabi, okay naman yung mga results.
Magpagaling ka. Marami nang nakakamiss sa'yo. Basta mag-pray lang lagi. Babalik din sa dati. I love you.
Samantala, ang isa sa pinakasinusubaybayang pamilya sa social media, ang Team Kramer, sa kanilang mga post, masayahing pamilya.
Pero kung i-describe niyo yung pamilya niyo sa isang salita, ano kaya yun?
Siguro for me, loving.
Pero kamakailan lang, dumaan din sa pagsubok. Ang haligi kasi ng kanilang tahanan, ang 33 anyos na basketball player na si Doug Kramer, nito lang Oktubre na mild stroke.
This is where it happened. So, nakaupo ko dito. I was doing some regular exercise. Na tumayo ako. Hilo akong ganyan. Like, I started to feel really dizzy until I had a chair here. Umupo ako dito. And then, sobrang iba yung hilo ko na nun. I started feeling dizziness like I've never felt before. So, tinawag ko si Kendra. Sabi ko, "Ken, can you get me water?" Sabi ni Kendra, "Papa, you look like you took a shower." Pagkakita ko sarili ko, I was profusely sweating. Sobrang pinagpapawisan talaga ako. Kahit na isa pa lang ginawa ko. After that, tinakbo ko sa hospital and that's what happened.
Tabi!
Okay?
Tabi!
Tabi.
Hook shot! Yes!
Hindi raw niya lubos maisip kung paanong sa kabila ng kanyang aktibong pamumuhay, mangyayari ito sa kanya.
What was the cause? That was the first question of the doctors. Paano nangyari yan? Parang ang bata mo. You're so healthy naman. Wala ka naman mga ganito. Then I said, wala akong vices. I don't stay up that late. I live a healthy lifestyle. And then, sige, let's do a 2D echo.
Sumailalim si Doug sa MRI kung saan may nakitang clot o bara sa kanyang utak. Sa 2D echo naman, natuklasang may maliit na butas pala ang kanyang puso.
They found a very minuscule, meaning small, congenital hole in my heart. So congenital means it's something that I was born with.
1/4 of the population may butas. And you won't develop stroke, not necessarily. It's a myth na sinasabi, may patent foramen ovale, yun ang nag-cause ng stroke. That's not right. May pinanggalingan yon. So usually, there's a blood clot from the venous system. Okay, tumapon, imbis na pumunta sa baga para i-filter, Shortcut kasi may <laughs> butas nga eh.
Kinailangan siyang lagyan ng implants para maisara ang butas sa kanyang puso.
When they found that hole, the congenital hole, the doctor told me, "Sir, I think somebody upstairs really loves you kasi we found it early." Pakiramdam ko parang wala nangyari. Dahil ba malakas ako? Hindi. I think it's because God allowed everything to happen.
Paglilinaw niya, bagamat nakaranas siya ng mild stroke, wala naman daw siyang sintomas nito.
Ang nangyayari sa akin ngayon is, ako'y nagpapahinga, active rest ang tawag, nakakapag-bike na ako, nakakapagtakbo ng konti, naghi-heal lang ako. Kasi kailangan may device na nilagay sa heart ko that mag-heal yung tissue over the device. Kasi, kumbaga sugat, naglagay ka ng foreign object dyan, it will heal over it. Ayun, nagpapalakas na ako. So I'm not recovering from a mild stroke. I'm resting and getting stronger.
Stroke prevention, see to it that kontrolado ang blood pressure mo. Pangalawa, have at least an ECG. Alamin mo kung nasa tamang rhythm ang puso mo. Try to eat more natural. Eat more fruits and vegetables.
Isinusulong niya ngayon ang pagiging maagap pagdating sa kalusugan ng mga kapwa niya atleta.
You have all of these local sports organizations where they have athletes. Even in the college, why can't we make it a mandatory test for kids at their young age to go through a 2D echo?
My Christmas wish for Daddy is he can be much more healthy.
My Christmas wish for Daddy is I wish my daddy will be more healthy and have strength. Because he was going to the doctor and then he made suka because he was dizzy. Take care, I love you!
Ngayong Pasko, hindi maiwasan ang pagdiriwang at pagre-relax. Pero bago tayo magbakasyon, huwag sagarin ang katawan hanggat maaari. Iwasan ang stress. Ang mabuting kalusugan, ang pinakamalaking regalo natin sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay.